Pinag-aaralan ko yung sinasabi niya, binasa ko po affidavit niya, no? Basically, ang lumalabas doon, ang pinaka-focal point dyan, si Colonel Leonardo. Hindi po ba? Diba siya raw yung may kapangyarihan kung sino yung ilalagay o malalaglag doon sa drug list na napaka-powerful ng mga panahon na iyon. Tapos siya mismo sinabi niya, ang pakikipag-usap, una siya yung go-between between Bong Go and Colonel Leonardo. Tapos meron siyang personal knowledge dahil nakausap niya mismo si President Duterte until dumating yung time na nag-uusap na yung dalawa, Bong Go at saka si Colonel Leonardo. Yun nga, pero parang lumalabas dun sa kanyang testimonya, kung totoo man yun, parang napaka-minimal ng kanyang participation. Kaya yun yung tumatakbo sa isip ko, and I'm sure sa isip din po ng mga kongresista nagtatanong sa kanya. Ano pong tingin niyo ron?
Well, kaya nga ang aming ano, eh, basa ka na eh. Maligo ka na, ilabas mo na lahat yan. She's probably holding back still, no, on some details, or probably because in the state where she is in, no, she cannot, there's a tendency for her not to recall yung other details. And eventually, it will come out. Kaya nilagay niya dun sa kanyang affidavit eh. Kapag may kulang at may naisip siya, she's willing, no, to submit a supplemental affidavit. So, sa tingin ko, baka ganun nga, no? Sa ngayon, what we have is what she volunteered, no? And what she wrote in her affidavit. Yun ang tingin ko. At saka yung ano niya, choice niya yung abogado niya. Kaya Oo, kasi abogado niya yun.
Siya pumili.
Kaya nga ayaw kasi itong Quad kasi, isa sa aming policy is dapat gusto mo mag-witness, mag-execute ka affidavit, di ba? Kung mag-execute ka affidavit, i-vet ka ng aming legal team. Pag sinabi ng legal team that you've passed, then we schedule you. Pero yung nangyari kay Colonel Garma, she has her own lawyer, no? Tinulungan siya siguro sa paggawa ng affidavit. At siguro she felt that she wants to bring this out during the Quad Com hearing. But I noticed kasi she was breaking down, umiiyak siya eh.
Oo, nung simula pa lang.
Oo, di ba? Parang siguro hirap din siya dahil marami siyang masasagasaan close friends niya sa PNP eh. Marami siyang matatamaan ng mga classmate niya sa PNPA, no? Marami siyang mga personalities na hindi biro yung pinagsamahan nila. Kaya siguro hirap na hirap siya. Oo.
Isa pa rin kaya ko nga tinatanong kung sabi nyo nga, kung basa ka na, hindi maligo ka na. Kasi dun sa parte nung tinatanong siya tungkol dun sa pagpatay kay former PCSO Board Secretary Wesley Barayuga, yung retired general, Sinasabi niya wala naman daw silang alitan. Ang parang anggulo sa kanya, 'di ba? Kung tama yung pagkakaalala ko, eh, pinatayan dahil dinikit sa drugs. Eh, ang lumalabas dun sa huling pagdinig ninyo, siya yung merong grudge doon kay Wesley Barayuga dahil, 'di ba, supposedly maglalabas na siya ng ebidensya against Garma. Hindi po ba? So dito parang may impression na she was trying to save her skin. At least dito sa parte na ito, hindi po ba?
Yes, oo. I share your opinion dun sa particular issue na yon, no? Kasi unang-una, bakit napatay si General Barayuga, no? Ano yung motibo sa pagpatay sa kanya? Sino ba yung may motibo? So far, doon sa nakikita natin, base doon sa lumalabas sa hearing, ang may motibo lang dalawang tao eh. Di ba? Ang nabanggit doon ni Colonel Santi Mendoza ay si Garma at saka si Leonardo, no? Pero sabi ko nga, kasi yung testimonya ng ilan dyan, we will study, evaluate, and weigh, no? Kung ano ba yung aming magiging basihan sa aming committee report. Are we going to recommend the filing of charges, criminal charges against persons based on the evidence that we have, testimonial, tsaka documentary evidence? So, yun ang aming pagbabasihan. So far, no, nandun pa kami sa stage na iniipon pa namin yan, nag-draft-draft na kami ng mga konti, nang sa ganun, eh, meron kaming maipakitang report sa taong bayan.